Rendon Labador sa pagkakaburn ng kanyang TikTok account, bakit ang daming masaya? Hanggang ngayon ay hindi pa rin makapaniwala ang social media personality na si Rendon Labador sa pagkakawala ng kanyang TikTok account. Matatanda ang una na niyang ibinahagi ang pagkakaburn ng kanyang account noong Martes, August 29. Saad ni Rendon, "Bakit kung kailan binoboses ko ang mga taong walang kakayanan ipaglaban yung mga sarili nila doon naman ako na-ban? Dami-daming kabastusan at kahayupan sa TikTok ay okay lang." Dagdag pa niya. At nitong Miyerkules naman ay ibinahagi naman ni Rendon sa Facebook ang mga screenshot ng pagkaka-permanently banned ng kanyang TikTok account. Mali ba ang pagboboses para sa bayan at i-expose ang mga katangahan ng mga tao? Pero yung mga content at TikTok account na puro kabastusan at kahayupan ay hinahayaan ninyo? Saad ng social media personality. Mukha rin na imbiyerna si Rendon matapos makitang marami sa mga netizens ang masaya matapos niyang ibahagi ang pagkakaburn ng kanyang account sa TikTok. "Bakit ang daming masaya? Kung may sama kayo ng loob sakin, pakisabi lang agad," say pa niya. Agad namang nagbigay ng komento at payo ang mga netizens kay Rendon at pinagsabihan rin itong huwag ng masyadong tumalak sa social media. "Dapat kasi nag-focus ka na lang sa motivational rise mo, hindi yung pinakikialaman mo yung buhay ng ibang tao," saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Rendon Labador, deserve mo yan, di ka naman talaga nakaka-inspired sa totoo lang, masyado ka lang kasi papansin sa socmed. Rendon Labador mare, masyado ka kasing maputak. Dinaig mo pa ang manok na kakapang itlog pa lang, pwede ka sa palengke mare, pero mas pabor siguro ang lahat kung sa Pluto ka lang mapadpad," say naman ng isa. Matapos ang pagkakaburn ng kanyang TikTok account ay may patutsada naman ito sa iba pang social media platforms gaya ng Instagram at YouTube. Ani Rendon, baka raw nahihiya pa ang dalawang platform na tanggalan siya ng account. "Baka Instagram at YouTube nahihiya pa kayo. Baka gusto ninyo na din sundan ang pag-delete ng lahat ng SOCMED accounts ko. Grabe dito sa Pinas. Ayaw ninyong magising ang mga Pilipino sa katotohanan. Hindi pa nga ako nakatutok sa inyo, natatakot na agad kayo," say pa ni Rendon. Matapos maglaho ang kanyang TikTok account, mukhang susunod naman na mawawala kay Rendon Labador ang kanyang Facebook. Ano naman kaya ang susunod? Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong oras sa pagpapanood. To God be the glory.